Taong isang libo siyam na raan walumpu, naganap ang pinakamadilim na yugto ng demokrasya sa Pilipinas. Bago ang panahon ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior, tatlong presidente ang naglingkod sa ating bayan na maituturing na tatlong pinakamalilinis na pamahalaan. Ang gintong panahon o Golden Years of the Philippines sa buong kasaysayan ng ating bansa ay naganap nung si President Ramon Magsaysay ang namuno sa ating bayan. Mula noon hanggang ngayon, hindi pa napapantayan ang Golden Years of the Philippines sa pamumuno ni Ramon Magsaysay. Bago tayo magpatuloy, siguruhing naka-subscribe ka na dahil marami pang paksa ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Salamat sa patuloy na pagsuporta sa The Flyers T V Trending News Stories. Balikan natin ang mga taong nineteen eighties. Ang Pilipinas, sa ilalim ng pamumuno ni Ferdinand Marcos Senior, ay nagdusa ng dalawang dekada. Laganap ang korupsyon, nilabag ang mga karapatang pantao, wasak ang ekonomiya, napakamahal ng mga bilihin. Kitang-kita ang agwat ng mayayaman sa mahihirap. Nakikita ng mga mayayaman na pabor sa kanila ang martial law dahil kontrolado ng pamahalaan ang labis na krimen at karahasan. Ang mga krimen at karahasang ito ay totoong nangyayari noon, subalit isa lang ang dahilan, sila ang mga karaniwang Pilipino na unti-unting namamatay sa gutom. At ang pangunahing dahilan nito ay ang malawakang nakawan o korupsyon sa pamahalaan, kalat ang tagutom sa buong kapuluan. Limitado lang ang bentahan ng N F A rice dahil sa labis na kakulangan sa bigas. Ito ang panahong ang mga Pilipino ay naging isa sa pinaka-malnourished na mamamayan ng Asya. Ang Pilipinas ay nakilala bilang Sick Man of Asia. Sobra-sobra na ang tiniis ng mga tao. Noong Pebrero twenty-two, isang panawagan para sa pagkilos ang umalingawngaw sa buong bansa. Hinimok nito ang mga Pilipino na magtipon sa Epifanio de los Santos Avenue na ngayon ay kilala bilang EDSA. Dumagsa sila, milyon-milyon ang nagkaisa, nagdasal ang mga madre, umawit ang mga estudyante, nagbalikat-balikat ang mga ordinaryong mamamayan. Hinarap nila ang mga tangke, hindi gamit ang mga armas, kundi rosaryo at mga bulaklak. Ito ang People Power Revolution. Lahat ng mga nangyayari sa ating bayan ay pinapanood ng mundo. Wala rin silang magawa dahil pinamumunuan tayo ng isang diktador at wala pa ng mga samahang pangdaigdigan na pwedeng manghimasok sa sitwasyong seguridad ng isang bansa gaya ng I C C o Criminal Court. Nasaksihan ng buong mundo ang isang bansa na dating nasa ilalim, kating nasa ilalim ng kamay kalupitan ay bumabangon. Pinili nila ang kapayapaan kaysa karahasan, ang katapangan kaysa takot. Ang People Power Revolution, na kilala rin bilang EDSA Revolution, ay isang testament sa hindi matitinag na diwa ng mga Pilipino.
Sa loob ng apat na araw, pigil ang hininga ng bansa. Damang-dama ang tensyon sa EDSA. Pinanood ng mundo ang mga Pilipino habang nagdarasal para sa isang mapayapang resolusyon. Noong Pebrero twenty-five, nangyari ang imposible. Si Ferdinand Marcos Senior na dating tila hindi magagapi ay tumakas palabas ng bansa. Tapos na ang kanyang malupit na pamumuno. Ang demokrasya na dating isang malayong pangarap ay muling isinilang sa Pilipinas. Hindi mailarawan ang saya na sumabog sa araw na iyon. Sumayaw ang mga tao sa kalye habang umaagos ang luha sa kanilang mga mukha. Nabawi na nila ang kanilang bansa. Ang People Power Revolution ay isang tagumpay hindi lamang para sa mga Pilipino kundi para sa demokrasya mismo. Nagpadala ito ng isang malinaw na mensahe: ang mga diktadurya, gaano man kalakas, ay babagsak sa harap ng isang nagkakaisang mamamayan na nananabik para sa kalayaan. Ang mga larawan mula sa EDSA ay pinalabas sa buong mundo. Nakita ng mundo ang kapangyarihan ng mapayapang paglaban. Naging isang tanglaw ng pag-asa para sa mga taong nabubuhay sa ilalim ng pang-api. Mula South Korea hanggang South Africa, humugot ng inspirasyon ang mga tao mula sa Pilipinas. Sila rin ay tumayo laban sa kanilang mga mapang-aping mga pinuno, hinihingi ang kalayaan at demokrasya. Pinatunayan ng People Power Revolution na posible ang pagbabago kahit walang paggamit ng karahasan. Itinampok nito ang lakas ng pagkakaisa, ang kapangyarihan ng sama-samang pagkilos, at ang walang humpay na diwa ng pagnanais ng tao para sa kalayaan. Gayunpaman, may paraan ang panahon para padilimin kahit ang pinakamaliwanag na mga sandali. Sa paglipas ng mga taon, ang alaala ng EDSA ay nagsimulang maglaho. Ang henerasyon na direktang nakaranas nito ay unti-unting nawawala. Kilala ng nakababatang henerasyon ang EDSA karamihan mula sa mga libro ng kasaysayan. Para sa kanila, ito ay isang kwento mula sa nakaraan, hindi isang karanasang nabuhay. Ang kasiglahan, ang pag-aapura, ang lubos na emosyon ng apat na araw na iyon noong Pebrero, isang libo't siyam na raan walumpu't anim, ay unti-unting nawawala mula sa kamalayan ng publiko. Ang pagkupas na alaalang ito ay nagbabanta sa mismong mga mithiin na kinakatawan ng EDSA. Ikalimang bahagi, isang tahimik na paggunita. Noong dalawang libo't dalawamput dalawa, si Ferdinand Bongbong Marcos Junior, anak ng napatalsik na diktador, ay nahalal na pangulo. Ang kanyang pagkahalal ay nagmarka ng isang mahalagang pagbabago sa pampulitikang tanawin ng bansa. Sa ilalim ng kanyang administrasyon, ang paggunita sa EDSA ay kapansin-pansing tahimik. Ang pambansang holiday, na dating isang araw ng malalaking pagdiriwang at pagninilay-nilay, ay ibinaba ang antas. Malinaw ang mensahe, magpatuloy, huwag nang balikan ang nakaraan. Ang pamamaraang ito ay sinalubong ng kritisismo mula sa iba't ibang sektor. Maraming Pilipino ang nangangamba na ang pagmamaliit sa EDSA ay isang sinasadyang pagtatangka na baguhin ang kasaysayan.
Ika-anim na bahagi, binubura ang nakaraan. Sinasabi ng mga kritiko na ang pamamaraan ng kasalukuyang administrasyon sa EDSA ay bahagi ng isang mas malaking pagsisikap na baguhin ang kasaysayan. Itinuturo nila ang mga pagtatangka na ilarawan ang rehimen ni Marcos Senior bilang isang ginintuang panahon para sa Pilipinas, na kinakalimutan ang korupsyon at mga pang-abuso sa karapatang pantao. Gustong ibahin ang kwento na ang labis na tagutom dulot ng malawakang korupsyon noon sa panahon ni Marcos Senior ay hindi totoo, kundi isang ginintuang panahon na sagana sa lahat. Hindi ito totoo. Ang ginintuang taon ng Pilipinas ay naganap noong panahon ni Pangulong Ramon Magsaysay. Ang social media, dahil sa kahinaan nito sa maling impormasyon, ay naging lugar para sa mga ganitong uri ng pagbabago ng kwento ng kasaysayan. Maraming bayad na mga vloggers ang nagkukwento ng magagandang bagay na naganap diums-diums no noong panahon ng diktadura, pero hindi tinatalakay ang malawakang korupsyon, nakawan ng mga negosyo at ari-arian, labis na tagutom, napakadaming nawawala at pinapatay at pang-abuso sa mga ordinaryong Pilipino. Ang panganib ng historical revisionism ay maaari nitong pilipitin ang katotohanan, gawing normal ang mga kawalang katarungan noong nakaraan at gawing mas madali pa para sa mga ito na maulit sa hinaharap. Ikapitong bahagi, bakit mahalaga ang EDSA? Ang pag-alala sa EDSA ay hindi tungkol sa pagkapit sa nakaraan. Ito ay tungkol sa pag-aaral mula rito. Ito ay tungkol sa pag-unawa sa halaga ng kalayaan at ang palaging pagbabantay na kinakailangan upang protektahan ito. Ang People Power Revolution ay nagsisilbing paalala na ang demokrasya ay hindi basta-basta ibinibigay. Kailangan itong alagaan, ipagtanggol, at patuloy na ipaglaban. Ang paglimot sa EDSA ay paglimot sa ating kasaysayan nang hindi maulit ang mga pagkakamali ng nakaraan. Ginagawa nitong mas madali para sa mga authoritarian na tendensya na magugat, para sa korupsyon na umunlad, at para sa mga karapatang pantao na yurakan. Ikawalong bahagi, ang laban ay nagpapatuloy. Ang diwa ng EDSA ay hindi limitado sa apat na araw na iyon noong Pebrero isang libo siyam na raan walumpu't anim. Ito ay nabubuhay sa puso ng bawat Pilipino na pinahalagahan ang kalayaan at demokrasya. Ang laban para sa isang makatarungan at patas na lipunan, ang laban sa korupsyon at pang-abuso, iyan ang tunay na pamana ng EDSA. Ito ay isang laban na nagpapatuloy ngayon. Ito ay isang laban na nangangailangan ng parehong katapangan, parehong pagkaisa, at parehong matibay na paniniwala sa kapangyarihan ng mga tao na ipinakita sa EDSA maraming taon na ang nakalilipas.
Ikasyam na bahagi ang nagtatagal na pamana ng EDSA. Ang EDSA People Power ay hindi lamang isang rebolusyon, ito ay isang pangako. Isang pangako ng isang mas magandang kinabukasan para sa Pilipinas. Isang kinabukasan kung saan umuunlad ang demokrasya, kung saan iginagalang ang mga karapatang pantao, at kung saan ang gobyerno ay nagsisilbi sa mga tao. Ang pangakong iyon, kahit nasubok ng paulit-ulit, ay nananatiling buhay. Nasa bawat Pilipino ang pagtiyak na ang pamana ng EDSA, ang pamana ng katapangan, pag-asa, at ang kapangyarihan ng mapayapang paglaban ay patuloy na magbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon. Mga ka-flyers, huwag nating hayaang makalimutan ang ating nakaraan upang hindi na natin muli pang maranasan o maulit ang madilim na nakaraan. Ipanalangin natin ang Pangulong Bongbong Marcos Junior na patuloy siyang gabayan ng Poong Maykapal upang patuloy niyang protektahan ang ating demokrasya at sana ay huwag tumulad sa tatak diktadoryang pamamahala ng yumaong Pangulong Ferdinand Marcos Senior Salamat ka-flyers sa patuloy na suporta sa ating mga video. Sana'y nakasubscribe ka na at magkita tayo sa susunod na video.
Audio Jungle. Audio Jungle.